Ako po, San Miguel, Ramon Ang, nagbo-volunteer ako ngayon. Ako nang tutulong sa buong Metro Manila mag-solve ng baha. At no cost to the people, at no cost to the government. O, kahit yung eskwela, gusto mo, bibili na ako ng lupa, kapalit nun. Tatayo ako ng kapalit na eskwela. At yung housing, bibili na rin ako lupa para tayuan ng pabahay yung mga tao doon. Para lang alisin natin yung mga pabahay at eskwela sa ibabaw ng ilog. Kaya, pag may problema, huwag tayo magtuturuan, di ba? Hanapin natin yung problema, imbestigahan natin. Hindi nga ako satisfied sa drone eh. Pina-helicopter ko ba yan siya? Oh, mga, if you remember last year, di ba nagbaha yung Bicutan? South Luzon Expressway, Bicutan, hanggang dito tubig. Biniblame na naman ako. Pinapuntahan namin kung bakit. Eh, meron pala reconstruction, naglilinis na transit mixer. Binuhos yung konkreto sa kanal. Nanigas yung buong kanal. O kasalanan ba natin yun? O hindi! Wala na turuan. Pinalitan namin lahat ng kanal. Kami gumawa nun at our cost. Concrete cutter, yung kalsada, pinalitan kanal, sinimento ng bago. Meron ba kayo narinig? Wala. At no cost to the government, ha? Sucat, nagbara. Ito na naman, same problem. Biniyak namin, pinalitan ng bagong kanal. O last week, nagbaha yung Alabang. Kinraise namin kagad. Meron palang nagkamali na naman, nagsimpay sa ilog, outflow to Laguna Bay. O, sinumbong namin kagad kay Mayor Biazon. Action kagad si Mayor Biazon. O, di wala nang baha ang Alabang. O, nakikita niyo yung Southwood. Nagbabaha. Barado pala yung mga ilog. Nakita niyo Alaska. Alaska area, San Pedro, Laguna. 50 years na po nagbabaha yan. Eh, lahat ng Public Works Secretary, ang solution is tambakan daw yung South Luzon Expressway. Anong ginawa ng San Miguel? Madali lang po, nilinis lang yung ilog ng San Pedro at San Isidro. Magic, wala nang baha. O so bakit kayo nag-iisip lagi ng kung ano-anong nuclear solution? Samantala pwede naman, simple lang.